Hello guys, good morning sa inyo. Once again, this is Nil TV. Andito na naman po tayo sa araw na guys para sa isang tutorial. Papakita ko ulit sa inyo yung tamang paggamit ng flat latex part 2. Kasi yung una guys, yung ginawa ko is hindi nyo makita kasi madilim yung pinagagawan ko. Ngayon guys, may pipinturahan ako na kapiraso. So ganun pa rin yung procedure ko. Mag-primer ako ng flat latex na matubig. Kasi i-acrytex ko sana guys kasi yun ang required dito. Wala pong acrytex, kaya gagawin ko ng paraan. Gagawin ko yung diskarte ko. Yung flat latex ang i-primer. Karamihan kasi guys ayaw magamit ng flat latex kasi natutuklap daw. Hindi po yan natutuklap guys, depende po yun sa paggamit. So, papakita ko sa inyo ang tamang paggamit ng flat latex pagkatapos ng intro. So ito lang yung ipa-primer ko guys, maliit lang po siya. <clears throat> Yan na pong puti na yan kasi ito po kulay na po ito. Kulay dilaw. So may pinaritas dito guys, ito. Pinatakan ko. Lihain ko pa yan. Lihain ko muna ng 100 yan guys. Tapos pagkatlihan ng 100, lihain ko ng 150. Ito na po, mula dito hanggang dito. Yan na po yung pipinturahan. Medyo madilim guys, sinara ko kasi nandyan yung boss namin. Ito lang po guys. Dito hanggang dito yung pipinturahan ko. Tapos dito hanggang dito. So ipapakita ko sa inyo yung tamang paggamit ng flat latex ulit. Sana guys, subaybayan nyo ito. Medyo malinaw-linaw to guys kasi dati, kasi yung dati nasa CR na ako. Lihain muna natin yung 100 dyan guys. Tapos pagkatapos 150. Diyan lang kayo guys, babalikan ko kayo. So ito guys, naliha ko na guys. Ito. Tapos ko na siya lihain. So ang mali ng iba guys, ang mali ng iba, bukod sa hindi sila nagtutubig sa flat latex pag pinaprimer nila, hindi nila pinupunasan yung wall na niliha nila. Ito kasi guys, pag pinagpagan mo lang to, siya, may mga alikabok pa rin yan, no? Pinagpagan ko na yan guys gamit ng brush. Pero may mga alikabok pa rin. Ang isa nilang mali guys, hindi nila pinupunasan ng basahan. Tulad dito guys. Basahan. Pigain nyo, pagpiga nyo, ipunas nyo guys, na matanggal talaga yung alikabok. Kasi pag flat latex pina-primer nyo guys, water base yan eh. Ngayon, pag pinagpagan nyo lang siya, gamit ang brush, may mga alikabok pa rin yan. Kaya kailangan punasan.
Malikabok kasi guys. Sausaw naman, punas. Pwede yung pagpag lang guys. Pwede nyo pagpagan lang kung ang Acrytex yung primer nyo. So dahil flat yung gamit natin, punasan nyo siya ng guys. Yan. Yung iba nga rin nagsasabi, yung flat latex hindi pwede sa plywood. Pwede guys. Sinabi ko na ganito yung procedure na gagawin. Ito yung tamang paggamit ng flat latex, yung procedure niya. Yan, ganyan kalabno guys. Pwede na yan. Kita yung tumutulo na yan. Yan. So ipapayad na natin guys. So, ganyan kalabno guys, oh. Kita nyo. Yan. Halos pumbuga na siya. Haluin nyo ulit.
Yan guys, ganyan kalabnaw pwede yan. Papahid na natin guys. Papahid na natin sa ating pinunasan na wall. Ito po. So ito yung roller guys. Huwag niyo iloblob guys. Ito yung roller. Kasi yung iba, ang katwiran ng iba, hindi sila nagtutubig sa flat. Kasi daw na ano, na tumutulo daw pag pinapagulo. Pag nagtubig daw sila sa flat, tumutulo daw pag pinapagulong. Kasi sinasawsaw kasi nila. Ganito lang guys, oh. Ganon nyo lang. Pagulong siya ng ganon. Ganyan. Dampi-dampi lang guys. Huwag nyo isawsaw. Ganyan lang pagulong. Idampi-dampi nyo lang siya sa pintura. Ganyan po. So, ipipintura natin guys. Pasensya na po dahil walang nag-video. Ito po. Diba? Ilay natin konti para makita nyo. Tumutulo talaga siya guys pag sinasawsaw nyo. Kalat nyo siya tapos balikan nyo. Huwag nyo isawsaw po. Gilid. Matubig to guys kaya malabnaw yung kita nyo kung malabnaw yung pintura. Kasi sa sinabi ko na nga po, primer. Mga primer lang po. Tapos balikan nyo yan. Kailangan guys, tuyong-tuyo siya bago nyo patungan ng flat latex na walang tubig. Kasi pag pinatungan nyo siya guys na basa, tuklap yun. Kaya kailangan tuyong-tuyo yung ano nyo.
Dampi lang guys sa rugby roller. Isaw-saw kasi camera. Yan guys, na-primer po natin. So babalikan to natin mamaya pag tuyo na. Mamaya guys, pag tuyo na, i-primer natin siya ng flat na, ay second coat natin siya ng flat na walang tubig. Kasi sa sinabi ko na take note po, ang flat latex na matubig kung primer lang. So, i-second coat natin siya ng flat latex na walang tubig para puting-puti. So, babalikan natin ito mamaya guys pagka tuyo na. I-second coat natin siya ng flat latex na wala ng tubig. So, kailangan tapusin itong video guys para nyo yung tutorial. Salamat po sa panonood. So, di ko pala nasabi guys, kasi itong matubig na flat is, pag pinahid mo siya is parang may texture din, hindi maganda yung texture. Ganun talaga guys, kasi hindi maganda ang texture niyan kasi matubig na matubig yung ginamit nyo. Pag nakapintura kayo ng ganyang kahaba guys, saka ganyang kalapad, tapos medyo mahaba, balikan niyo siya, suklayin nyo. Gaya po nito. Panoorin niyo po guys paano mag-suklay. Ganito po. Galing sa baba, taas, baba. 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 Ganyan po guys. Kailangan taas, baba, taas. Tatlong ano po. Baba, taas, baba. Baba, taas, baba. Baba, taas, baba. Ganyan po guys. Para maganda yung texture niya. Isang ano lang. Baba, taas, baba. Baba, taas, baba. Ganyan yung pagsuklay guys. So kailangan yung suklayin talaga guys kasi yung flat na matubig, medyo pangit ang pintura niyan kasi may tubig siya. Kaya pangit yung texture. Kaya kailangan suklayin niyo siya. Yan. So, ano po guys, yan po. Maganda po yung texture niya pag nasuklay. So kailangan tuyong-tuyo siya guys. Tuyong-tuyo bago nyo i-second coat ng flat na walang tubig para puting-puti siya. Po.
So, balikan natin yung mamaya guys pag tuyo na siya. Kung tuyo na, isikan coat natin ng flat na walang tubig. So, dyan lang kayo, huwag kayong alis.
A few moments later.
So, ito na guys, i-second coat natin siya ng flat latex na walang tubig, yung malapot, yung ganyan po kalapot guys, halos hindi na po tumutulo. Tingnan niyo po. Ganito po kalapot yung walang tubig guys. Yan po, halos hindi tumutulo. Kung mapansin nyo. Yung kanina na matubig na flat, pag ginano natin sa kahoy, tulong-tulo siya. Ito po, halos di tumutulo kasi wala siyang tubig. Ito yung i-second coat nyo guys, para puting-puti yung pinrimer nyo ng flat latex na matubig. So papakita ko sa inyo guys paano yung tamang pagpagulong. So guys, pwede nyo i-saw-saw, pwede nyo i-dampi-dampi lang. Yan po, so kapit na kapit na po yung pangalawa nating mano guys, kasi yung una nating pinagulong ay may halong tubig. So yun pong nagsilbing kakapit dun sa bato para kung matuyo siya, second coat natin na walang tubig, kapit na kapit siya. Ito guys. So ganoon ulit yung pagulong guys, kung makapal yung laman ng roller, ikalat din mo na yung pintura. So ganyan yan yung puti guys. So ito yung ano guys. Ito po yung nasikan coat, ganyan po siya puti guys. Ito po yung dating primer. Medyo kita pa yung mga bato. Ito guys, yung pangalawa, yung may flat na. May pangalawang patong ng flat latex na hindi matubig. Puting-puti na siya. Ito yung primer pa lang kanina, hindi ko pa napagulungan lahat. So, pagulungan natin lahat guys, puting-puti siya. So, tapusin natin ito guys, yung pagpagulong. Yan po.
So ganyan guys, pag nangangalahati kayo, balikan yung malapot. Yan po. Taas, baba, taas, taas, baba, taas, taas, baba, taas. Ganun ulit yung paggulong guys. Sausaw. Kalat yung pintura. Makalat. Baba, taas, baba, baba, taas, baba. Ganyan po yung tamang paggulong guys. So sana guys, nakuha niyo yung ano ko. So tapos na po guys, tapos natin pagulungan to. So ipapakita ko sa inyo yung gano'n siya kaputi. Ito po siya. Yan, puting-puti yan siya guys. Pwede siyang pangatlohan guys. Pangatlong patong yung flat na ano ay walang tubig para puting-puti siya. Yan po guys, yan pong puting-puti na po siya. Para maganda tingnan guys, ipangatlong patong nyo ng flat latex na walang tubig para maganda. So sana guys, nakuha niyo yung ano ko ngayon, tinuturo ko. Hanggang dito lang muna tayo. So hindi ko na ipapakita yung paano pagkulay guys. Kasi ang topic natin ngayon is paano gamitin sa tamang paraan yung flat latex, yung matubig saka hindi matubig. So hindi ko na ipapakita sa inyo na magkulay ako ng dilaw sapagkat sa sinabi ko kanina, ang topic natin ngayon ay tamang paggamit ng flat latex. So guys, kung nagustuhan niyo yung video na to, so paki-like and share, and huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe guys, click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload. Sana guys, nakuha niyo yung instruction ko. At tutok lang po kayo sa channel guys, marami pa po akong ituturo sa inyo. Hanggang sa muli guys, so peace out!